In the Senate today so I can deliver just a short remark, Mister President. Uh, because, Mister President, we are the Senate of the Republic of the Philippines. I really am sad na napunta tayo dito sa malungkot na sitwasyon. It has come to this. More than anything, gusto ko naman pagtanggol ang dalawang institutions na idinamay pa ngayon yung isang institusyon that I have been serving for fifty-three years and that my mother has served na animnapu't tatlong taon. Halos araw-araw po, tumutulong po tayo. Hindi ko pinagmamalaki yan. Pero okay na lang ho yan. Basta gusto ko lang sabihin tungkol doon sa Red Cross para matapos kaagad yan. Alam naman yung lahat, kilala niyo ako. Alam niyo na nagsisilbi ang Red Cross. At ang alam niyo, hindi po ako lumapit sa gobyerno. Ang gobyerno ang lumapit sa amin. Sila Secretary Duque, sila Secretary uh, Lorenzana, mga kasama ninyo. Hindi kita nakita ron. Ang nakita ko si Lorenzana, si Año, uh, uh, si uh, kasama niyo tiga Davao, Nograles, uh, andun lahat yan. At sabi, kayo ang may solusyon, may makina kayo, sa amin nyo ipapasa, kami na magpapasa sa inyo. Hindi po ako humingi ng kontrata, pinagawa kami ng kontrata. At hindi ako pumirma doon dahil kako, dapat talaga ayusin yan. So wala akong problema dyan. Uh, Mister President, uh, dapat dalhin natin ito sa committee na dapat pagdalhan. Yung sinasabi niyang panay personal. Ano po?